Ala, kakabsat ang tigat ahon. Isayo ng sayo.
Ano, sige, sayawin. Kauban, sayawin. Shout out Adrian. May gabi.
Ay, iki ay iki ay iki ay iki ay.
One, two, one, two, three, let's go!
Dili
Ito ba?
Ha ah, kaya naman yung mga taong yan eh. Agang-agay lakas na sa magpatugtog. O hindi na matapos-tapos sa ginagawa ko eh, puro abala eh. Ang mga tao ito eh, hindi na masabihan eh. Ang mga paggagawa ng mga tao ito dito. Abala eh, abala. Tunay na hindi ako matapos sa aking ginagawa. Aba, nagkukulang ng mga ito, talagang angang-angang mga bulaho eh. Lakas talaga sa patugtog. Ay, patay mo nga yan. Aba, sabi ng patayin.
Bakit tagal naman ako nanay Agapita? Agang-agay kita itong high blood na naman.
Ay, sinong hindi maibala sa inyo? Ako may ginagawa doon, hindi ako matapos-tapos, kaya patugtog ng patugtog. Aba, ang mga tao ito.
Kami naman ho, nanay, nag-aaliw-aliw lang naman.
Aba, ay pwede naman magaliw-aliw ng walang tugtog.
Paano kami makasayaw kung walang tugtog?
Eh, pwede. Hindi kayo magpagulong-gulong diya sa berbudahang yan.
Magbabatak-patak lang kami ng katawan.
Aba, ay kay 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 lang kahoy ng mabatang katawan mo. Ay, papalukit lang tungkol ko, patayin niyo yan ha. At tayo ko na marinig, ako'y abala. Marami akong ginagawa din eh, hindi ako matapos-tapos.
Yun, inay, wala nang nanay Agapita.
Ba magaintindi ang matandang yun. Hayaan mo, marindi ang matandang yun.
Sige, ba natin? Nag-aaliw lang tayo.
Musa, sige.
Okay, patugtog.
Oh.
Ako siya hindi masabihan eh. Pukin ang ilang mga ito, hayaan kumain mga ito. Katigas ng ulo eh, pukin ang ilang mga ito. Aba, di sabi kayo patayin niyo na yan. Bigla kayo hindi masabihan. Eh ako'y naabala sa aking ginagawa ko eh, hindi ako matapos-tapos. Isa pa, pag narinig ko ulit, kayo ipabarangay ko na. Titigas-tigasan yung ulo. Hindi ako matapos-tapos sa ginagawa ko eh, patugtog na patugtog. Hindi na matapos-tapos sa ginagawa ko eh, lagi nang patugtog na patugtog. Tunay na mga bali mga taong yan eh. Aba, ay pitugtog na naman eh. Paano matatapos sa ginagawa kong ito? Na mga taong yan eh. Pitugtog na lang pinatugtog, hindi na ako matatapos.
Kaya naman mga taong yan, ako'y pagod na eh.
Tek Na Yan.